six thousand two hundred fifty-five po lahat.
Mahal naman yan. Kailangan ba talaga lahat yan?
Yun po yung nireseta ng doktor.
Na-aksidente na nga, di na nakapagtrabaho. Mapapagastos pa. Pwede bang isang araw na antibiotic lang muna? Tsaka na lang yung panglinis ng sugat?
Basta sir, sa next six days po, kailangan niyo na makabili ng antibiotic. Hindi po kasi pwedeng mag-skip.
Bahala na. Boss, baka pwede munang makabale.
Eh, paano mo mabayaran? Natapos na kami rito. Hindi pa magaling yung paa mo.
Lumaktaw ako ng isang araw na gamot. Ayos lang ba yun? Or magsimula ako sa umpisa?
Naku, si Doc po makakasagot niyan. Pero kadalasan, nirerekomenda po nila na tuloy-tuloy, seven days po. Pwede ko po ba makita yung sugat niyo? Naku, na-infect na nga sir.
Pwede ho bang umutang na lang ako?
Naku sir, wala rin ho akong pampautang.
Eh, palimos po. Palimos po. Salamat po ah. Kasi pa po. Salamat po. Thank you po, te. Salamat po.